Ladies and gentlemen, that was the last question. Okay, that's enough. That's enough. That's enough. We will wind up our candidates forum with a submission in five minutes from each one of them. We would like to start with the submission from. the Mayor of Carmen, the Honorable Conchita Che Toribio de los Reyes for the commission. Kaninyang tanan, daghang salamat sa iyong pag-anhe, sa iyong pagpaminaw. Sa the organizers, sa ito ang uh, forum Tagang salamat kay Sir Loy Palapos. Tagang salamat. Ha? Sa kaninyong tanan, tagang salamat. I would like to introduce ang atong, ang atong BC Gobernador sa Batong Walaanon, Vice Governor, Dr. Charlene Coral Slim. Ang atong mayor, sa Dakmayan sa Pagbilaran, Bagong Bulanon, Dr. Abe Lim. Ang atong mayor, sa lungsod sa loon, Mayor Lisel Orgulio Go, Bagong Bulanon. Ang atong mayor, sunod sa mayor, sa lungsod, sa balilihan, Mayor Mark Leo Montan. mga binati ko, mga binati kong mga, mga taigsuunan ko. Kining tanan, kinasingtasing na kong ipaabot sa ninyo. o umaabot nga eleksyon sa Mayo 2013. Muhang ko na seryosohan ninyo ang pagboto. Ihalad ninyo ang inyong mga boto. Nga wala na'y biktima o illegal na droga. Batang gagmay, 6 years old, 13 years old, girep, gipatay, halos sa dabuan. Mga binati ko, mga kaigtuunan ko, ialay ninyo ang inyong boto. Alang sa atong mga kabataan, kawala na ipadayon ng na mahimong drug addict sa mga illegal na droga, nga wala masungko sa atong kagamahanan karon mga binati kong mga kaigsuon kong bulanon, ialay ninyo ang inyong boto karong 2013 alang sa atong mga kaigsuonan nga wala nay magpalimot sa mga radio station kung makinahanglan o tambal. Ialay nato ang atong boto sa tinuod na kausaban tinuod nga kalambuan sa probinsya, sa Bohol, o sa liderato, sa inyong mayor, sa lungsod, sa Carmen, pagka-gobernador, Che Toribio de los Reyes. Gidawat na po ning dakong sakripisyo sa akong kinabuhi. Ang pagdagan o gobernador. Dili na unta kinahanglan pa. Pero, tungwain lain nga mubarog nga sinsiro matinod anon doon ay dapong kasing sa katawan, ako ang musakripisyo mubarog alang sa katungod na aong kadugong bol anon nag-iabotohan sa, sa Tanin daghan tayong salamat maayong hapon ang ginoo sa kanunay magauban ka ninyong tanan kung sa inyong tagsa-tagsa -tag ka pamilya God bless Tagbilaran God bless Bagong God bless the province and the people of Bohol daghan salamat maayong hapon kaninyong tanan ladies and gentlemen, the governor of the province of Bohol Please refrain from making a noise so we can hear. Daghan kayong salamat o maayong hapon kanatong tanan. Atong tagahan sa masipang patpat ang Bohol Chamber of Commerce and Industry nga nahimong malampuson sa tulukahugna nga forum kapag idukar sa katauhan sa atong o maabot nga piniliay. I would like also to thank our worthy nga kauban sa entablado, higala natong nga mayor sa lungsod sa Carmen. Tungod kay kunwa kaming duha o bisan usta namo wala dini, dili unta malampuson o dili bibo ang atong paghatag o informasyon sa katawhan bulanong. Tuguti ako magpasalamat sa kahit tasaan ni ining mahol kahigayunan. Tuguti ako magpasalamat sa Holy Name University. Tuguti ako magpasalamat sa tanang mga naminaw sa radyo, internet o pa. Tuguti ako magpasalamat kaninyong tanan nga niya nagatapok hangtod karon alat alas 5 na sa hapon. Ang inyong kadasig, nakahatag o dugang kadasig sa pagpangalagad kaya may lain kitang motivation og paghatag o kadasi kanato sa nagkalain lain ng mga problema at bangon sa usa ka gobernador kundili ang nagpagkagaan ni ang suporta sa katawang bulanon. Akong gikalipay pag-recognize ang presensya sa atong congressman Rene Lopez Rilampagot kuyog sa iyang kapikas o ako usbon ang ato mga kauban sa development team aron madunggan sa Dibok, lalawigan sa Bohol Vice Governor Inday Concheng Lim Board Member Cesar Tomas Lopez Board Member Abelda Malario, Malerio Board Member Benji Arcamo Board Member Jaja Umamoy Board Member Romulo Cipedosa Board Member Jun Avenido Board Member Fred Atirol Board Member Boy in Boy Board Member LP Johala. Board Member Josel Trabajo. Of course, we would like to acknowledge once again our partner among the mayors in the province of Bohol, with the next congressman of the second district, Ondoy Cahes, Mayor President of the Mayors League. Biswaladini, the Congressman Artyap, we would like to acknowledge him. He is a partner of the national government. We would like also to acknowledge. our slate of the city of Tagbilaran, Mayor Dodo Gonzaga. Toto Haloso. Huwag ang ilang mga kauban ubos sa Liberal Party. Mga kaigsunan, matapos na ang atong talakayan karong hapuna. Apandili matapos ang atong hiniusang paningkamot alang sa kaugmaran sa lalawigan sa buhol tungod kay magpadayon ang atong mga panlantaw para sa kaugmaran sa atong lalawigan. Mga bunanon nga dunay damgo nga atong kinaiyahan kanunay mapreserbar o mamanalipdan. Ang atong kaugmaran kinaanglan para sa tanan dili sa pipila nga pinili lamang. Ang atong paghatod sa serbisyo di kinahanglan nga di kalidad alang sa katawhan. O ang atong kaugmaran ekonomikanon dinhi sa buhol o sa regional nga bahin lakip na ni ini ang strategic wealth creation o pag-ugmad sa kada income sa kada panimangay. Apil ni ini ang transparent, din diniyos, o epektibong ang gobyerno tungod kay maukini ang gikinahanglan sa gitawag o sustainable development. Ang Chato-Lim administration kuyog sa atong mga partners, non-government organization, civil society groups, ang atong business sector, o ang atong tibuok gobyerno, nasyonal o probinsyal. Kanunay natong tambayayong sa tanang mga proyekto nga ang buhol na himong best government province for two successive years. Kanunay natong tambayayong sa seal of good housekeeping for two successive years. Kanunay natong kauban sa gawad pamana ng lahi for two successive years. Kanunay natong itong kauban atong na ng pasidungog as the best delivery in social welfare program for the entire country, the province of Bohol. We'll always be thankful o magpasalamat sa katawan, sa lalawigan, sa padayon ng pagsuporta, padayon Bulanon, padayon Pilipinas. Daghang salamat o maayong hapon kaninyong tanan.